Kapag kaya mo yan, ay nakakasama na. Hindi lahat ng kaya mo yan ay nakakatulong. Minsan, mas lalo ka lang pinapabigat. Kapag may problema ka, hindi mo kailangan ng instant cheerleader na magpapa-feel good lang saglit. Minsan, kailangan mo lang ng taong makikinig, tatanggap sa bigat ng nararamdaman mo. Hindi magmamadaling burahin ito. Ang tunay na suporta, hindi tinatakpan ng sakit. Hinarap niya ito kasama ka. Ako si MASKARA. Hindi mo man ako kilala, pero naiintindihan kita. Kung may natamaan, baka panahon na para gumising.